So yun, good morning mga ka-Earth. Time check, 8:30 na umaga. Lalabas na kami. At maganda na yung panahon ngayon. Medyo nagpapakita na yung araw. So outfit check muna tayo. Ayan, komportable. Naka rubber shoes tayo. Naka-short lang para comfy. Outfit check. Yan. So, comfy lang din. Naka-short. Ayan. Rubber shoes. Yun. Let's go! Pakita ko sa inyo itong panahon ngayon. Oh, nakubira na naman ng ulap yung araw. Pero wala, wala nang ulan. So, ayan, baba na tayo. Alright. Good morning, good morning mga ka-Earth. Ngayon ay day 3 namin dito sa Hong Kong. Pawis na agad. Makulimlim yung panahon, pero ang aming unang stop ngayon ay dito sa Bakehouse, kung saan may mabibiling egg tart. Yun yung famous na parang pag nagpunta ka ng Hong Kong, yung isa dapat na matikman mo. So, nakita niyo naman yung pila. Ngayon ganyan kaaga, nakapila na kami dito. Ayun, ang haba ng pila. Ayun. Ayun yung Bakehouse. Ayun. Bakehouse. Famous na bakehouse dito sa Hong Kong. Haba ng pila, no? So yun, malapit na kami sa pila. Kaso lumabas yung lalaki, mayroon siyang pinapakitang signboard na out of stock na raw. Pero pwedeng mag-pre-order ngayon, babalikan na lang ng 11 a.m. So since nakapila na kami, at tsagain na namin to. Ayun yung hawak-hawak niya. Sabi niya out of stock na raw. Pero pwede mag-pre-order. Ganun, kabilis maubos, no? Ang aga-aga pa, ubos na agad, no?
Isang oras pa lang eh.
Ayun, turn na namin. Meron pala silang coffee. Russian. Yan yung mga tinda nila dito.
Anong gusto mo?
Eh, di ba yung tart?
Oo nga.
Croissant ako, croissant. Ayun. Croissant. Tingnan natin kung bakit pinipilahan to.
Six. Yeah, 6 pieces.
So, nag-pre-order ka?
Oo.
Ayun na pala.
Hindi yan.
Di ba tart din yan?
And one almond Danish.
Yeah, earliest ready time will be 11. There you go. Thank you.
Coffee dito.
Exit at the back.
Coffee. Meron ba silang latte? Ayun, umorder na rin tayo ng kape para sa croissant. Golden latte. Parang ngayon ko lang narinig yung golden latte. Tikman natin. Ito yung sukli, oh. Mi, mi, mi. Ayun, oh, tagumpay siya. Oh. Nakabili siya ng croissant. Saka ano isa? Almond Danish. Saka kape. Ayan, maghahanap muna kami ng aming pupwestuhan para makapag-breakfast. Ah, may mga ano dito, ref magnet.
Wala yung ano, kunwari, 8 or 100 ganun. Pero ito okay na, oh, 19.
Pang ref, no? Ah, yung ano, flat lang, no?
Hindi nga siya flat, parang ano mataba.
Hindi, yung likod. Pwede mo siyang ano.
Place magnet.
Oo. Dami pala dito ano, souvenir keychain. Mga t-shirt. Check muna kami ng ref magnet. So ayun, dito muna kami tatambay sa Kowloon Park. Medyo paahon siya, oh. Dito muna namin kakainin yung aming tinapay tsaka yung coffee. May maingay dito parang ano, kuliglig. Kuliglig since magubat. Hindi ko alam kung kuliglig ba yun o ibon. So, upo muna kami dito. May nakita kaming bench. Medyo diet muna kami dahil ilang araw na kaming puro duck tsaka <laughs> pig. Tawag yun sa pork ay pig. Yung palang golden latte, para siyang ano, lasang matcha. Kung makita niyo, kulay gold. Ay, kulay, oh, parang gold niya. Parang may herb siya, herb.
So, ayun. Ito na kami sa room at titikman na namin itong pinilahan namin kaninang umaga pa. Ang Bakehouse Egg Tart.
Egg tart.
Ah, tikman mo muna. Ikaw muna itong tumikim.
At ako, ikaw na.
Ikaw, tikman mo. Crunchy.
Sarap. Hindi siya matamis. Sarap niya.
Sarap. Ano nga? <clears throat> Sarap nga.
Sulit yung ano.
Sarap. Grabe. Yung balat niya parang yung ano, croissant.
Sabihin ko nga sana.
Sarap. So, magkano isang box na ganyan?
75 Hong Kong dollar.
25 Hong Kong dollars. Feeling ko mas masarap talaga yan kaysa dun sa Hashtag.
Hashtag. Parang yung hashtag di, yung palibot naman niya matigas.